Oo. Kailangan natin kumita. My gosh.
Ayusin mo dito ba sa taas oh.
Doon sa may niyog banda.
Saan?
Na, doon sa dulo-dulo. Yan.
Ayun.
Kulay.
Sa madamo.
Ano? Sige, sige. Ano?
Kaliwete kasi siya.
<laughs> Oh, ang kamay mo baka ma...
Paano ba?
Hindi, dito ka humarap kay Paolo pag ano, no?
Ayan.
Ayan, yung kanan mo muna, i-ganon muna.
Hindi marunong. <laughs> Nahalata. Practice pa ako guys. Training. Training. Para kukunin ako ni ante.
Walis nga.
Dito ka kaya?
Oo. Kaliwete yan, parang sima.
Kaliwete ako eh.
Ayun eh, ano mo yung ano.
Paano ba te?
Kunyari naglilinis ka na.
Sige. Waswasin mo lang.
Kunyari naglilinis ka ng ano mo, ng, ng niyog.
Hmm.
Grabe no?
Ayun na.
Kapal ano te?
Doon ka pa. Oh.
Ubusin niyo to te?
Ha?
Ubusin niyo?
Hindi, magtatanim nga ako ng kadyos. Ayun oh.
Saan?
Ito oh.
Yun.
Ay. Yung walang aso.
Ano, two minutes oh?
Ang ingay. <laughs> Ay, nalalaman. Gawin mo lang three minutes, four minutes, o pwede rin yan kahit six.
Dapat nagdala ka ng stand.
Oo. Ano ginagawa ko?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Inakatayo ka naman na dyan.
Pag nagisan ka pa, matutumba yung stand.
Hindi ah. Itali natin yun.
Itayo mo sa niyog.
Oo.
O, paano ba yan guys? Halina kayo, maraming gagawin dito. Oh, linisan daw namin yun, no, napakalaw.
Hindi. Parang kailan kaya matatapos to?
Ito, magtatanim kami ng ano, kadyos.
Kadyos.
Asa na yan?
Ayan na.
Ito.
Oh, ito. Kadyos na.
Lapit dito. Ano ba ng cameraman ko?
Ulat! Oo.
Ito, ito yung kadyos, guys. Lalo yung nagluto kami ng ano, may pata kasamang kadyos.
Nang.
Yun na yun. Ito yun.
Yan yung buto?
Saan kayo
Ewan ko ano ba yun.
Pa parang may tanim eh, kinain mo na yung buto eh.
bumili doon? <laughs> Saan kayo kumuha ng kadyos?
Oh, yung buto niya. Bakit buto lang pala kukunin, ano?
Oh, magbaon ka na dito ah. Oh, kuhanan ka ni Paolo, ibaon mo dito, alisin mo.
Oo, itanim mo na.
Ito ni, eh, alisin mo sa baso. Yung lupa ha.
Hey! Pag nabuhay, te, sabihan mo ako.
Huwag mo bunutin.
Kapag lumaki.
Ay, huwag mo punitin.
Eh, ano mo lang, di. Eh, ano mo, bigayin mo. Ayan.
Ikat mo.
<laughs>
Lala, eh huwag mong bunutin.
<laughs>
Paisama mo yung lupa.
Isama mo na.
Ah, oh, yan. Yan, te?
Oo.
Oo, ayan. Oh. Para hindi mamatay. Oh. Din.
Ay, yung, isa, yung kadyos doon sa bahay, pinatanim na ni ano, no, dapat lagay mo na dito, no?
Dapat di naman direct yun.
Pwede ba?
Bakit mayroon kayo doon?
May natag si ano, si R D.
Binigay ni ano, te? Binigay ni, ah, sino ba yan?
Tel ni Telma?
Tatay ni Ibod. Grabe, no? Kapal, oh. Ilang minutes na, Pao?
Na? Three na.
O, i, i, ano mo na?
Stop.